Heyo, heyo mga katigang. Magandang hapon. Nagpre-prepare kami para umattend ng aming Christmas party sa aking trabaho. Ayaw ko sanang pumunta dahil medyo masama pa ang aking pakiramdam. Kaya lang first time kasi yung anak ko na umattend dahil nag-turn 18 na siya. Kailangan 18 and above ang pwedeng isama. Kaya ngayon, nagpre-prepare na kami. Siguro sasaglit lang kami pagkatapos ng kain at saka yung tray pass namin sa labas, tray pass. Tapos pag-open ng door, yun sa Elizabeth Ballroom namin, kakain. Hindi na siguro kasi kami masyadong magtatagal. Kasi sabi ko nga medyo masama ang pakiramdam ko, may paparaw pa ako <laughs> na medyo napapansin niyo siguro. Pero yung ubo hindi na masyadong umuubo, hindi kagaya ng nag-reel ako ng 2 days ago yata yon nung galing ako sa urgent care. Medyo pag nagsalita ako, ubo ako ng ubo ngayon, hindi na masyado, kaya lang nagte-take pa rin ako ng prescribe na gamot. Eto gusto yung anak ko, sabi ko, ayaw ko ng simulat sapul, sabi ko, naka-Amerikana ako na pumupunta, sabi ko, sa party namin. Sabi ko, mag-ano naman ako, magbarong naman ako, Pilipino naman tayo ngayon. Eh, sabi ko, maganda naman yung barong ko. Sabi ko, baka unique ito. Kasi karamihan sa mga ano dito, naka-Amerikana eh. Eh, sabi ko, wag muna akong mag-Amerikana ngayon. Sabi ko, pero yung anak ko, sabi ko, magbarong ka rin, sabi ko, pero <laughs> alam mo naman, <laughs> born dito, eh, hindi siya masyadong ano, sa Amerika, barong na barong, Amerikana ang gusto. Pinapili ko nga, ito yung ginusto niya. Sabi niya ito, kasi daw, medyo guess daw ito. At saka yung ano niya, yung ano rin guess din. Pero yung ano niya, hindi masyadong ano, pero maganda rin dahil may goma ito para hindi malaglag. Pag sabi kasi ng mami niya, sumayaw ka, sabi niya. <laughs> Pero siguro hindi na kami magtatagal. Kasi yung medyo paus pa ako.
Ito yung ano, yung pinagmamalaki nating mga Pinoy. Ang ating bahay kubo. Kahit munti. Yeah, ito. Kaya ito yung isusuot ko na barong. Bahay kubo. Baka mapakanta ko at umulan. Wag na. Okidoki mga katigangs. Bye-bye. See you in the party. Bye-bye.